Bago natin umpisahan ang kwentong to, gusto ko lang mag-warning sa inyong lahat. Well, wala namang patayan o kung anong gore sa kwento natin ngayong araw. But it's much more on the psychological side. For some, mas malala ito. Mas hindi kayo patutulugin. This video will discuss abuse, gender-based violence, dating violence. And I am sure na marami sa mga nanonood sa atin ngayon ang nakaranas or kasalukuyang nakakaranas nito. What I just want to say is if you need help, please, wag na wag kayong mahihiya na kausapin kami or mag-comment sa baba. And I will also put numbers on screen na mga pwede niyong tawagan. I just want to say this, that you are loved. And if this video helps you realize na nasa isang relasyon ka na red flag, then this video has served its purpose. Bago po tayo magpatuloy, meron tayong 1,000 GCash giveaway. Sagutin nyo lamang po ang ating question of the day sa dulo ng video na to. Mag-like at mag-subscribe na rin kayo. At promote ko lang din po yung aking Instagram. Yan, marami na po nagpa-follow sa atin dyan. Maraming maraming salamat po. Message nyo lang ako kung meron kayong mga suggestions para sa mga susunod nating content. So meron akong tanong sa inyo. Kapag ba nanonood kayo ng mga paborito nyong vloggers, ng mga streamers, iniisip nyo ba kung ano yung buhay nila after nilang mag-stop ng record at tumuloy doon sa pampribadong buhay nila? Marami sa mga katulad kong content creators ha, ang nagbibigay talaga ng best para mapasaya yung mga viewers namin. I can say the same. Ako talaga, tinatry ko maging masaya dito para sa inyo. Kami kasi yung nagsiset ng mood ng mga viewers namin. At pag ipinapakita namin na masaya kami, aba syempre masaya din kayo, di ba? Ang pag-uusapan natin ay may kinalaman dyan. At ang pangalan niya ay si Tzuyang. Sino mag-aakala na sa likod ng mga napakatatamis ng ngiti at mga halakhak ay napupuno pala yung kwento ni Tzuyang ng karahasan at panglilinlang? Ihanda ninyo ang inyong sarili dahil ito ang pang-aabuso kay Tzuyang.
왜냐면 직원들이 저 생각해줘서 얘기를 최대한 안 꺼냈거든요. 그래가지고 그 부분은 죄송합니다. 그리고 제가 이제 사실 그래서 고소를 진행하게 됐고 그렇게 지금 그만 아무튼 고소를 진행하게 됐고 그렇게 해결이 되게 됐는데 이렇게 해결이 되게 됐는데 사실 제가 그만두고 싶다는 생각을 수천 번도 했었어요. 너무 진짜 제가 차라리 몸이 아픈 건 괜찮았거든요. 맞는 거는 아무렇지도 않았어요. 협박도 솔직히 너무 익숙해져서 아무렇지도 않았어요. 근데 아, 죄송해요.
So eto yung larawan niya. At isa siyang South Korean mukbanger. Yung mukbang kasi, sa South Korea talaga galing yan. Even the word in itself, sana tama pagkakasabi ko no, mokda, which is eat, tas bang, bang song. So parang broadcast ng pagkain mo, which is true. Yun naman talaga, di ba, nila-live yung pagkain or pinopost sa YouTube. So nakita ko yung channel niya. Hindi talaga kasi ako familiar sa kanya. And nakikita ko, ang sasarap ng mga nilalapang niya dyan. Iba-iba, mga unique na pagkain. She even goes to restaurants to help promote them, which includes small businesses, siguro for sponsorships. Yung mga videos niya puno ng tawanan, masaya. At hindi lang pala siya sa South Korea, nakita ko na tinatry niya rin yung ibang food, kagaya sa Japan, pati Thailand. Over the years, naging successful siya with her channel and now she has 10.4 million subscribers, ha? Just as of the posting of this video. Eto na yung live, nagigimbal sa mundo ng lahat ng mga nanonood kay Tzuyang. July 10, 2024, lumabas yung notification sa kanyang mga fans na nagsasabing naka-live siya. This time, hindi para kumain or magtawanan, pero para magbigay ng isang kwento na magbabago sa buhay niya at sa mga taong involved sa kanyang channel. Alam mo ha, sinuggest kasi sa akin to ng aking editor. Ang sabi niya, may similarity yung kwento nito kay Kate Yap. Sa mga nanonood po sa channel natin, isa sa mga conspiracy theory natin si Kate Yap. Eh nakita ko nga, very similar kasi mukbanger, tapos may Hostage situation. Ang pinagkaiba lang kasi, yung kay Kate Yup, it wasn't really actually proven. It was more of a conspiracy theory rather than being a real-life true crime story, which is what happened dito kay Tzuyang. Totoong nangyari yung kwento niya. Nung binabasa ko tong kwento to, naaawa ako talaga sa kanya, no? Napapaisip ako, totoo talaga na hindi lahat ng pinapakita sa atin ng mga pinanonood natin, eh yun talaga sila sa likod ng camera. Hindi yun yung kabuuan ng kwento nila. Their content is just a part of who they are. And ganun din naman ako. In real life, no, alam ko na puro halakhak, tawa-tawa ako sa content ko, ang ingay ko. Pero in real life, isa ako sa mga pinakatahimik na makikilala nyo. Sobrang peaceful kong tao. Hindi ako nakikipag-usap masyado. Eh, I guess, siguro pag nandito ako, masaya din talaga ako pag nakikipagkwentuhan ako sa inyo, which is why iba yung personality ko, no, pag nakikipagkwentuhan ako sa inyo. Anyways, babalik tayo sa kwento. Titignan natin yung live stream ni Tzuyang. Her live stream will open with her looking at the screen. Nakatitig lang siya. Naghahantay siya ng mga papasok sa live niya. Makikita mo na pag start nung live niya, tahimik lang siya. It's as if sobrang bigat nung vibe, and you can tell na sa kawalan ng kulay and the simplicity of the video and what she was wearing, aba, seryosong video to. Ito pa yung nakita ko ha. Kasi pinapanood ko yung buong video, nakikita ko yung mata niya. Masasabi mo na may iniisip kasi kung saan-saan siya tingin ng tingin, may iniisip siya at marami siyang gustong sabihin. Nakakaawa. She would open the video welcoming the viewers. Annyeonghaseyo, ganyan.
안녕하세요. 혹시 소리 들리나요?
But in a way na pabulong, almost as if mabigat talaga yung nararamdaman niya at wala siya sa mood para makipagtawanan. The entire video would span 45 minutes and 32 seconds. Napakahaba. There are parts of the videos na halos maiyak-iyak siya. Nakikita ko talaga, mamaga, parang namumula-mula talaga yung mata niya. And makikita mo na parang habang nagkukwento siya, balikan natin yung likot ng mata niya. It's as if yung mga kinukwento niya ay nare-relive niya. No, naaalala niya lahat. She was definitely uneasy.
너무 후회스러워서. 죄송해요. 잠시만요.
죄송합니다. 그래서 사실 제가 거의 마지막 얘기인데 사실 제가 이 일이 나오면 방송을 그만둬야 되나 되게 생각을 많이 했거든요. 근데 저 진짜 많이 당하고 살았어요. 그러고 싶어서 했던 일도 아닌 것 같아요. 솔직히 광고일로 욕먹는 것도 너무 억울했고 제가 하지 말자고 한 걸로 욕먹었던 것도 항상 너무 시키는 대로 할 수밖에 없었으니까 그것도 너무 괴로웠고 5년 동안 진짜 맞는 건 아무것도 아니었어요. 정말로.
32 minutes into the video, tumayo siya at umalis. Kung papakinggan mo maigi yung video, parang may kausap siya. May kinakausap siya. Isa, dalawang tao. A few seconds later, may dalawang nakaitim ang umupo na doon sa screen kung saan si Tzuyang yung nakaupo. As they were talking, napaisip ako, sino ba sila? Bakit umalis si Tzuyang? So nagsasalita sila, nagkukwento sila, and then may pinakita silang mga papeles. Ano kaya yun? Sa papeles na to may mga dokumento, screenshots, at may mga larawan silang pinapakita. Hindi ko naiintindihan, obviously, because it was in Korean, pero napasabi ako na shit, ay mga lawyer siguro itong mga to. Nung nakita ko yung mga pictures, dun ko na-realize na ay shit, totoo nga itong kwento na to at si Tzuyang yung nakikita ko. Although bawal namin ipakita, pakita natin yung screenshot na pinapakita nila yung mga larawan. They were showing that there were signs of violence sa katawan ni Tzuyang. Bababa natin yung video. Scroll tayo ng konti pababa. Meron dong pinned comment by Tzuyang herself. Galing sa isang Taeyeon Kim. Ang sabi, "Hello, this is Attorney Taeyeon Kim. Tzuyang has suffered a lot of damage. We are working to file a lawsuit under the Punishment Act for 0-day, 0-year habitual assault, habitual threats, habitual injury, blackmail, coercion, sexual violence, including claims for settlement, termination of exclusive contract, objection to trademark application, etc." Ang dami! At kada salita, pabigat ng pabigat yung claim. Naramdaman ko na, hala, hindi biro kung ano man itong kwento ni Tzuyang. So, eto na yung pangyayari.
After kong panoorin lahat yan, dahil hindi ko naman naiintindihan, nag-search na ako. And ito yung dahilan kung bakit importanteng i-discuss siya. Hindi lang sa atin, no, sa Korea pinag-uusapan na talaga siya. In 2023, sa Korea lang ha, merong 14,000 katao ang charged ng dating violence ayon sa data ng pulis. At napakaliit na porsyento lang dito sa 14,000 na to, yung naaresto talaga. Marami pa dyan sa, actually wala sa 14,000, mga hindi pa nag-report, di ba? Dahil natatakot sila. These things are true. Hindi lang para sa kanila, kundi para sa atin. Kaya maraming sumusuporta, even me, ha? Hindi lang si Tzuyang, kundi yung mga nanonood sa atin. Kung meron kayong mga dinadala, sabihin ninyo. So, eto na yung kwento ni Tzuyang. Sabi niya to, habang emosyonal at umiiyak sa channel niya. Meron kasi siyang boyfriend. Ang boyfriend niya ang tumayo na parang manager niya na rin. For years sa mukbang career niya, nakaranas daw siya ng threats, pati exploitation mula dito sa boyfriend niya. Alam mo ha, ito yung mga kwento niya ng pagkakilala niya raw dito. Lagi daw siyang binubugbog sa katawan, hindi pwede sa mukha kasi makikita sa videos. Hinahampas din siya ng mga gamit kagaya ng payong. Balik tayo dun sa kung paano sila nagkakilala. So simulat sapul, dinala daw siya sa hostess bar. Ang sabi sa kanya, sama ka sa akin, Tzuyang. Iinom lang tayo. Kumbaga parang date. Pero hindi niya namamalayan, pinilit na pala siyang magtrabaho dun sa hostess bar. At simulat sapul, minamanipulate na siya ng boyfriend niya. Sabi niya paano, saglit lang daw siya nagtrabaho dyan sa hostess bar na yan. Pero, eto, major red flag agad. Kasi lahat ng kinita niya, nakapruweba lahat to ha, pinasa niya doon sa boyfriend niya. Ano kaya yung sinabi sa kanya para mapilit siyang gawin tong ganitong klaseng bagay, no? Kakakilala mo lang, bibigay mo yung sweldo mo. Grabe. Matagal na nangyari sa kanya. Importante to. Gusto ko i-discuss din to kasi marami sa atin pag may nagka-come out na victim, sinasabi, bakit ngayon lang yan nagsasalita? Bakit hindi nung ginawa sa kanya? Papansin. Gusto ng atensyon. Gustong sumikat. Linyahan natin yan. Linyahan natin yan. So kung nililinya mo yon, itigil mo na. Kasi X siya. Yan yung banat ng mga victim blamer sa atin. So pinagtatrabaho daw siya. Ngayon, umalis siya doon for whatever reason. Pero tinanong sa kanya, paano ka kaya kikita na hindi ka nagtatrabaho doon sa bar? At dahil doon ay gumawa siya ng kanyang YouTube channel. So, upload siya. At nung sumisikat yung YouTube channel niya, nakaisip ng idea itong boyfriend niya. Gumawa ng agency yung lalaki. I'm guessing multi-channel network na nag-handle ng channel.
Tapos, 70-30 yung hatian nila, abusado. May mga kilala rin akong ganyan dito sa atin, pero hindi ko na i-mention. Hindi rin daw siya nakakatanggap ng revenue mula sa advertising. For many, no? Advertising pumapasok ang majority ng kinikita ng mga YouTubers. Yun yung kumikita ng malaki. So, tinatry niyang umalis. At dito na ngayon mag-uumpisa yung problema. Nagagalit ako. Nanggigigil ako kasi nakikita ko yung sarili ko sa paa ni Tzuyang kung mangyayari man sa akin. At syempre, I think lahat naman na tayo may experiences with people na namba-blackmail, no? Hindi ganitong scope, pero lahat tayo may experiences. Every time, tinatry niyang umalis para hindi na pagsilbihan itong boyfriend niyang gago. Pinapakitaan siya ng mga screenshots at recordings kung saan tinatakot siya na ilalabas ko to. Ilalabas ko to at mawawalan ka ng career. Laging ganun yung sinasabi sa kanya ng boyfriend niya. And I'm guessing hindi lang yon, no? Marami pa over the years. Alam mo, nung nalaman ng mga empleyado to, na nalaman nila tinatarantado si Tzuyang, kinakampihan nila si Tzuyang. Magsalita tayo, mag-speak out tayo dito kasi hindi tama yan. Pero alam nyo ha, si Tzuyang mismo yung nagsabi na wag niyo gawin kasi ako lang din yung pinag-iinitan. Ganun yun eh. Pag uwi niyo ng bahay, ikaw yung pag-iinitan. Yung mga equipment daw pinagsisira nung nalaman nung lalaki. Pinagbabasag yung mga monitor. Di ko alam kung bakit. Bakit nagagawa niya yung ganitong mga bagay. Alam nyo ha, na kaya nagalit din yung mga empleyado kasi nakikita talaga nila na harap-harapan. Sa harap mismo nila, binubugbog, hinahampas, pinagagalitan itong si Tzuyang. Napakagago. Ito yung next na parte ng kwento natin at ito yung malaking parte kung bakit hindi nagsasalita si Tzuyang. Ito yung part na grabe, mas gago pa. Hindi, kasing gago lang, pero gago pa rin. May mga tinatawag, ngayon ko lang nalaman tong term na to ha, na cyber wreckers sa Korea. Ito yung weird na natutunan ko. Itong mga cyber wreckers na to, namba-blackmail sila na kung hindi mo kami babayaran, i-expose namin yung nakaraan mo. Hindi ko alam kung may kinalaman po ito doon sa mga screenshots na meron yung boyfriend ni tzuyang, no? Hindi ko po alam kung ano itong hawak nila para i-blackmail siya. Pero ito yung sinasabi niya. Nakakagalit. Nakakagalit na may ganito pala. Iniisip ko sa atin, meron kayang ganito? Siyempre hindi natin malalaman kasi nakatago. Ngayon, merong isang YouTube channel na nagngangalang Hoover Lab.
Etong channel na to nag-release ng recordings kung saan may maririnig na mga statements, mga usapan, no? Kagaya ng, nako, pag lumabas to, kailangan mag-return ni Tzuyang. Kailangan nating ilabas tong kwento na to at pagkakitaan. Ang sabi pa dun sa recordings, may mga mentions na what if mag-demand tayo ng 200 million won in cash? Ang laki ng 200 million won! Grabe! Yung mga taong nabanggit dito ay nagngangalang Gujiok at John Gukjin. July 10, sabi ng Hover Lab na nakatanggap daw etong si Gujiok ng 55 million won galing kay Tzuyang. Ito yon in pesos. July 11, no, tinanggi ito ni Juyok. Sabi niya, wala daw siyang tinatanggap na ganitong shameful na actions. Meron pang isang tinatawag nilang karakula na sinasabi na hindi raw katanggap-tanggap to at hindi siya tumanggap ng ganitong bagay. Hindi natin alam kung totoo or hindi. These are still under investigation pa to sa ngayon. Victims of blackmail. July 11, matapos i-release ang mga recording na to, kinakusap ni Tzuyang ng direkta yung mga followers niya sa YouTube channel niya. Sabi niya, biktima raw siya ng mga illegal na recording mula sa boyfriend niya. And I could only guess, baka sexual ito na recordings. Walang sinabi po pero yun yung hula ko. Ang mga recording na to yung ginamit sa kanya para itali siya sa pagtatrabaho. And every time gusto niyang kumawala, yun yung pinapakita sa kanya. Nag-file siya ng criminal charges for habitual assault and threats. Yun yung mga lawyers kanina, dun sa boyfriend niya ha. Ito yung sabi pa ni Tzuyang. Na-extort ako ng 4 billion won sa YouTube earnings ko in 4 years. 2018, 2019, 2020, 2020. Hindi ko alam kung kailan po nag-start. Hindi ko alam kung kailan siya nag-start mag-earn. Pero 4 billion yung lahat ng kinita sa kanya. Sinearch ko kung magkano yan. At grabe! Google ako! Nasa mid na lang ako. Halos 170 million pesos. Grabe! Biruin mo, ikaw na yung hindi ka na nagtatrabaho. Ikaw pa yung kumikita ng pera. Nananakit ka pa. Di ba? And this is something that came from your very own boyfriend. Kung mahal mo yung shota mo, hindi mo gagawin yan. Actually, kahit kanino, hindi mo gagawin yan. And I want to say this for everyone in the comments, no? Kung mahal talaga kayo ng mga partner nyo, hindi kayo sasaktan. Hinding-hindi kayo pagbubuhatan ng kamay. Isang pagbuhat lang, umalis na kayo. Red flag to. Magalit man kayo sa akin, pero hindi po ito tama. Hindi ayos yung pakikitungo sa inyo ng shota nyo. Hustisya. So, after mangyari ang lahat ng to, no, after all the lawyers and the netizens na sobrang enraged, naghihintay na ang lahat sa next step. At yan ay ang mabigyan ng hustisya si Tzuyang at yung boyfriend niya. Sana makulong! Nanggigigil lahat ng mga tao. Alam niyo, gusto ko sanang i-highlight para mas makilala natin yung boyfriend ni Tzuyang. Sadly, Ang tanging impormasyon na mabibigay ko lang sa inyo, wala akong mahanap na photos, ay CEO siya nung agency nga nila at tinatawag siya sa pangalang A. Wala akong makitang kahit ano. Siguro ganun din talaga. Or miski articles discussing kung sino siya. Wala akong mahanap. Ganun siguro talaga siguro sa kanila. May mga fina-follow din kasi akong South Korea na mga nagvo-vlog. And most of the time talaga, naka-private yung mga ano, tipong kinakasal sila pero naka-blur yung mukha ng asawa nila. I guess nasa culture talaga nila yung ganito, no? Ang privacy. So nag-file na ng kaso lahat. Inaasikaso na. Ready na kami na makulong yung boyfriend na yan na hayop na yan. Sige, ipapakulong na natin siya. In an unexpected turn of events, her ex-boyfriend, siguro, para tumakas sa kasalanan, kinitil ang sariling buhay. Which is nakakalungkot na hindi na siya magbabayad dun sa mga kasalanan ginawa niya. Aftermath! Si Tzuyang nag-decide na ituloy yung channel niya. Nakita ko, nag-a-apologize pa siya, te, sa mga nanonood sa kanya. Naaawa ako sa kanya. Siguro dahil na rin sa kultura na binigay sa kanya ng shota niya. Ganun yun eh, pag biktima, biktima ka ng abuso, sorry ka ng sorry. Humingi siya ng kapatawaran para sa pagtatago daw ng ganitong mga bagay. Pero I can clearly understand her. Alam nyo ba, sabi niya na sa sobrang dalas mangyari ng pang-aabuso sa kanya, eh parang wala na lang daw na binubugbog siya. Parang wala na lang na inaapi-api siya. Nakakalungkot. However, good for her, honestly, kasi this time, mae-enjoy niya na yung pera na pinaghirapan niya. Very, ano, very Britney Spears, di ba? Nakakawala na siya, mae-enjoy niya na lang yung buhay niya. And hopefully, hindi na siya makahanap ng tao na gagawin sa kanya yung ginawa ng boyfriend niya. July 11, yung Criminal Division 3 nila, nag-umpisa ng investigasyon sa mga YouTubers na involved na nagsasabing tinethreaten nila si Tzuyang. Si Tzuyang na rin mismo kasi yung nagsabi na yung mga nabanggit natin, totoong ginawa nila. Merong 3,800 voice recordings na ebidensya laban dun sa boyfriend ni Tzuyang. Pero hindi na rin nila magagamit dahil patay na nga daw, no? Alam mo yung nakakatakot dito kasi every time may kwento sa South Korea, parang sindikato sila, no? Parang yung entertainment industry ng Korea, parang lagi may sindikato. Nakakaloka. At ang kinakatakot ko lang dito is if it's happening sa kanila, there's a huge chance nangyayari din sa atin to. There's a huge chance na meron din ganito sa atin. May mga content creators kaya na nang host. Parang hostage situation na rin eh, di ba?
Na binablackmail yung ibang mga content creators para matakot na magre-release ng ganitong bagay. Sa panahon ngayon kung saan talamak yung mga troll farms at saka yung mga bayarang content creators, hindi malabo at nakakatakot. Ito na lang po ha, para tapusin yung video natin ngayong araw. I just wanna say that I just wish the best for Tzuyang. Pero more importantly, ang video na to ay para sa mga nanonood sa atin na nakaranas or nakakaranas ng kaparehas na abuso. Hindi naman kailangan na kagaya niyan eh, ninanakawan ka rin ng milyones para masabing abuso. Yung simpleng pagbubuhat ng kamay sa'yo, abuso na po yun. Simpleng pagmamanipulate sa'yo, abuso po yun. So sana makatulong to para ma-realize nyo, ginagawa ba sa akin yung ganitong mga bagay? Ito yung ating question of the day. Nakaranas na ba kayo ng mga pang-aabuso mula sa partner ninyo? Nakaalis ba kayo sa sitwasyon na to? At gusto ko lang din no, na dagdagan, paano nyo ito na-handle at ano yung maipapayo nyo sa mga nagbabasa ng comment nyo na nakakaranas rin ng pang-aabuso? I-comment nyo sa ilalim. Ipopromote ko lang po yung aking Instagram at ang aking FB page. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
그리고 이제 그 사건 당시에 녹음된 그 일종의 그 녹취 음성인데요. 한번 제가 일부분만 들려드리도록 하겠습니다.
정확하게 들어. 나이 네가 지금 지랄하고 있잖아. 빨리 들어. 얘기를 해야지 내가 가라앉아. 어? 알았어? 어? 지금 이 새끼 죽여버리기 전에.
네, 방금 들으셨던 음성이 이제 tzuyang님과 그 전 소속사 대표의 음성이고요. 네, 사건 당시에 발생했던 음성의 굉장히 일부 중 하나에 불과합니다.